Ano ang ibig sabihin na ang langit at lupa ay lilipas? Palagi tayong binabalaan ng Bibliya na ang sanlibutang ito ay hindi magtatagal magpakailanman. Lilipas ang langit at ang lupa. Sabi ni Jesus sa Mateo twenty-four thirty-five. Ang kanyang pahayag ay nasa konteksto ng mga hula ng huling panahon at ang walang hanggang kalikasan ng mga salita ni Jesus. Ngunit ang aking mga sinasabi ay tiyak na mananatili. Nangangahulugan ito na ang pagtitiwala kay Jesus ay mas matalino kaysa sa pagtitiwala sa anumang bagay sa mundong ito. Tinukoy din ni Jesus na maglalaho ang langit at lupa sa Mateo five eighteen. Sa Pahayag twenty-one one, isinulat ni Juan ang tungkol sa isang bagong langit at isang bagong lupa na walang hanggang kalagayan na nakita na wala na ang dating langit at lupa. Tingnan din sa Isaias sixty-five seventeen at ikalawang Pedro three thirteen. Ang lumipas ay ang mawala o wala na. Ito ay tumutukoy sa pisikal na langit at lupa, ang material na mundo at lahat ng nilalaman nito. Ngunit hindi sa mga espiritu, kaluluwa na mga naninirahan sa mga lugar na iyon. Maliwanag sa kasulatan na ang mga tao ay magkakaroon ng higit na kalagayan kaysa kasalukuyang material. Ang ilan ay nasa isang estado ng walang hanggang kaligayahan at ang ilan ay nasa estado ng walang hanggang paghihirap. At ang kasalukuyang sansinukob ay papalitan ng isa na hindi kailanman makakaalam ng kontaminasyon ng kasalanan. Ang paraan ng pagkawasak ng mundong ito ay ipinahayag sa ikalawang Pedro three ten. Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, ang kalangitan ay biglang mawawala kasabay ng isang malakas na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng mga bagay na naririto ay mawawala. Noong panahon ni Noe, ang mundo ay nawasak sa pamamagitan ng tubig. Ngunit ang Diyos ay nangako na hindi na magpapadala ng pandaigdigang baha. Genesis nine eleven. Sa araw ng Panginoon, ang sandaigdigan ay mawawasak sa pamamagitan ng apoy. Inihula rin ni Propeta Isaias ang paglipas ng langit at lupa. Ang araw, buwan at mga bituin ay malalaglag at madudurog at ang kalangitan ay irorol yung parang balumbon. Ang mga bituin ay malalaglag na parang mga tuyong dahon ng igos na nalalagas. Isaias thirty-four four. Tiniyak ng Panginoon sa kanyang mga tao na kahit na ang langit at lupa ay lumipas, ang kanyang pagliligtas ay panatag. Katulad ng usok, itong kalangitay pawang maglalaho, at itong daigdig mawawasak namang parang kasuotan. Ang mga naroon, lahat na nilikha ay parang langaw na mamamatay. Ngunit ang pagliligtas ko ay walang hanggan, ang tagumpay ay walang katapusan. Isaias fifty-one six.
Ang pagkaalam na lilipas ang langit at lupa ay nagbibigay sa atin ng pananaw sa buhay. Ang mundong ito ay hindi ang ating tahanan. Naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na paghaharian ng katuwiran. Ikalawang Pedro three thirteen. Sinabi sa atin ni Jesus na magkaroon ng tamang mga prioridad. Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Mateo six nineteen to twenty. At si Pedro, pagkatapos na ipaalala sa atin ang pansamantalang kalikasan ng mundong ito, ay nagsabi, "Kaya nga, mga minamahal, habang naghihintay kayo, sikapin ninyong kayo'y madatnang namumuhay ng mapayapa, walang dungis at walang kapintasan." Ikalawang Pedro three fourteen.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.